Ang lumalalang tensyon sa Indo-Pacific ay muling umigting matapos magkaroon ng serye ng agresibong pahayag ng China laban sa Japan, Australia, at iba pang kaalyado sa rehiyon. Sa gitna ng patuloy na gusot sa East China Sea at South China Sea, tumindi ang palitan ng banta at akusasyon, kaya maraming eksperto ang naniniwalang papalapit ng papalapit ang sigalot sa puntong mas mahirap pang i-control. Para sa Japan, hindi na bago ang ganitong presyon mula sa Beijing, ngunit sa mga nakalipas na buwan ay naging mas direkta at lantaran ang kanilang pagtugon. Ito ang nagpasiklab ng impresyon na pinatulan na ng Japan ang China, hindi sa paraan ng pasabog na aksyon, kundi sa paraan ng pagtindig at pagbibigay diin na hindi na sila papayag sa anumang pagbabanta na lumalabag sa kanilang seguridad. Sa Tokyo, lumakas ang panawagan mula sa publiko at parlamento na higit pang palakasin ang national defense posture ng bansa. Ang mga ulat tungkol sa paglapit ng Chinese vessel sa paligid ng Senkaku Islands ay siya ring nagtulak sa Japan na maglunsad ng mas madalas na maritime patrols, kasama na ang pagpapadala ng mas modernong warships at surveillance aircraft. Hindi siya aksyon na naghahamon, ngunit malinaw na mensahe na hindi hahayaang palakasin pa ng China ang presensya nito sa lugar. Kasabay ng mga hakbang na ito ang pag-anunsyo ng Japan ng mas malapit na military cooperation sa Australia, United States, at ilang ASEAN states, na nagbigay ng senyal na mas organisado na ang Regional Defense Network laban sa anumang maaaring agresibong hakbang. Sa kabilang panig, tila lumalakas ang naratibo sa Chinese state media na ang Japan ay nagpapainit ng tensyon sa rehiyon at lumalapit ng sobra sa US agenda. Dahil dito ay ipininta ng Beijing sa kanilang mamamayan na sila ay nasa gitna ng tinatawag nilang strategic encirclement. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lumitaw ang haka-hakang China umano'y humihingi ng suporta sa Russia, hindi bilang desperadong paglapit, kundi bilang pagpapatibay ng Moscow-Beijing strategic relationship sa gitna ng lumalawak na pressure mula sa Western alliances. Sa ilang analysis, sinasabing ginagamit ng China ang Moscow upang ipakita na hindi sila nag-iisa sa regional at global na tensyon, kahit hindi ito nangangahulugan na magpapadala ang Russia ng puwersang militar sa rehiyon. Mas malapit ito sa ideyang political signaling kaysa sa aktwal na military coordination. Samantala, hindi rin nanahimik ang Australia. Ang Canberra ay patuloy na nagpapalakas ng defense capability sa ilalim ng AUKUS partnership kasama ang United States at United Kingdom. Dahil dito, nararamdaman ng China na lalong humihigpit ang strategic landscape na kanilang kinikilosan. Para sa Australia, malinaw ang kanilang posisyon: anumang pagbabanta o pagbabago sa status quo sa Indo-Pacific ay may direktang epekto sa kanilang seguridad at ekonomiya. Kaya naman nagiging mas matapang ang kanilang pahayag at aksyon, lalo na sa usaping freedom of navigation sa South China Sea.
Kapag pinagsama ang lakas ng Japan, Australia, at US, lumalakas ang depensang harang sa anumang pagtatangka ng China na patatagin ang kanilang claim sa mga lugar na hindi kinikilala ng international law. Sa Pilipinas naman, nakikita ang klarong epekto ng mga pangyayaring ito. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, mas lumalakas ang ugnayan ng Maynila sa Tokyo at Canberra. Nagpahayag ang Japan ng kahandaang magbigay ng military assistance at training, habang ang Australia ay nagpursige sa joint exercises at maritime surveillance missions kasama ang AFP at PCG. Ang tatlong bansang ito, kasama ang Estados Unidos, ay nakikita bilang mahalagang bahagi ng seguridad ng rehiyon. Sa harap ng ganitong mas pinatinding ugnayan ng mga demokratikong bansa, unti-unting napipilitan ang China na maghinay-hinay at maghanap ng paraan upang mapanatiling matatag ang kanilang imahe bilang rising global power na may kakayahang makipaglaban ngunit handa rin sa diplomasya kung kinakailangan. Ang mga analyst ay naniniwalang ang pagpapatulan ng Japan sa China ay hindi dapat literal na labanan o pagreresulta sa militar na komprontasyon. Sa halip, ito ay paglalarawan ng pagtindig ng Tokyo at ng kanilang pagpapakita ng mas malinaw at matibay na posisyon kaysa dati. Sa mahabang panahon, kilala ang Japan bilang bansa na maingat, mahinahon, at bihirang magbigay ng malalakas na pahayag. Ngunit ngayon, dahil sa paglala ng sitwasyon, mas bukas at matapang na ang kanilang tono. Hindi lamang sila umaasa sa US security umbrella, nilalakas din nila ang sariling defense capability. Ang pagbabagong ito ay nagpapatunay na hindi na katulad ng dati ang strategic environment sa Asia-Pacific. Sa kabilang banda, dapat tandaan na kahit may tensyon, hindi pa rin interes ng China ang maglunsad ng labanan. Malaking sagabal ito sa kanilang ekonomiya, global trade, at panloob na katatagan. Ang anumang pagkakamali sa rehiyon ay maaaring magdulot ng napakalaking pinsala sa kanilang ekonomiyang pilit na binubuhay sa gitna ng internal challenges. Kaya kahit tila agresibo sila sa kanilang mga pahayag, patuloy pa rin ang China sa pakikipag-usap sa Russia at ilang ASEAN states upang mapanatiling kontrolado ang sitwasyon. Ngunit hindi rin maitatanggi na sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, ang mga kilos nila sa karagatan ang mismong nagtutulak sa Japan, Australia, at maging sa Pilipinas na maging mas aktibo at solid ang kanilang depensa. Kung pag-aaralan ang kabuuang sitwasyon, malinaw na nasa yugto tayo ngayon ng matinding geopolitikal na pagpapakatatag. Walang bansa ang gustong sumiklab ang gulo, ngunit walang bansa rin ang papayag na natatamaan ang kanilang soberanya.
Ang bawat pahayag, bawat paggalaw ng barko, at bawat bagong alliance ay may timbang at epekto sa hinaharap ng rehiyon. Kapag pinagsama ang lahat ng ito, lumalabas na ang Indo-Pacific ay patuloy na magiging sentro ng pandaigdigang politika, at ang galaw ng Japan, China, Russia, Australia, at iba pang bansa ay magtatakda ng direksyon ng kapayapaan o tensyon sa mga darating na taon.